Ayun guys, ito na nga yung order ni sir. Ayan. I-papalalamove namin to sa Batangas City. Ayun, umorder siya ng pakain sa Oscar. And kumuha siya ng dalawang tiger, os ah, isang tiger, isang longfin black Oscar. Tsaka isang longfin or platinum butterfly koi. Tapos, guys, what's up? Welcome back to my channel. And for today's video ay, ayun, mag- mag-ayos lang tayo ng uh, ipapa-ship natin, ipapa-book natin via Lalamove. Deliver pala nito ay sa Las. And ayun, shoutout sa iyo, Sir Boomer. Thank you so much sa tiwala, ayun, sa pag-order. Ayun guys, may available pa rin tayo mga isda dito, mga basic needs na kailangan nyo sa pag-aalaga ng isda. And kung malalayo nga kayo, katulad ng kung taga Laguna kayo, Batangas, and around lang dito sa Quezon Province. So ayun, nag-deliver kami via Lalamove. And ayun, yung location nga ng shop pala namin ay sa Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. So pwede kayong pumunta dito. Nga kami from Monday to Sunday, eight A M to eleven P M ng gabi. So ayun, uh, ipapak na natin to. Ayun guys, unahin nga natin ibalot yung Tiger Oscar ni sir. Ayun, super healthy pala nito. Ayun, sa mga naghahanap nga dyan ng monster fish guys, may available kami dito na Golden Giant Gourami, Albino Dragon Fin, Silver Dollar, Black Hammerhead, Albino Hammerhead, and meron din kaming Beacher, Flower Horn. So ayun, after nga no, susunod kong ibalot itong Longfin Black Oscar ni sir. So ayun, may available pa rin tayong dalawang longfin dito, isang hindi longfin. Tapos after nga nun, syempre hindi pwedeng hindi natin lagyan ng medical oxygen yung mga ipapaship natin na isda para yun, hindi sila ma-stress sa biyahe and hindi sila kapusin ng oxygen habang binabiyahe sila ng rider natin. So ayun. After nga nitong Oscar, susunod naman na ibalot, susunod ko naman ibalot ay yung long fin or butterfly platinum koi ni sir. So ayun, umorder nga rin pala siya ng isang piraso nito na long fin butterfly koi. So may available pa rin tayo guys. Yung size naman pala nito guys ay four to five inches, tapos one eighty ang isa. And syempre, oxygen ulit, medical oxygen ulit para masigurado natin na safe darating yung mga isda natin sa mga customer namin.
So ayun guys, sa mga hindi pa nakakaalam, yung location nga ng shop namin ay sa Manggalang Bantilan, Sariaya, Quezon. So ayun na nga, ito na nga yung order ni sir. Ayan, pakain sa Oscar, isang fifteen gallon, dalawang Oscar, isang platinum, and syempre meron din kaming binigay na panghimagas, which is yung two hundred pieces na super worm. Ayun. Sa mga gusto dyan ng freebies, umorder na kayo sa amin kasi nagbibigay kami ng freebies sa mga customer namin. So ayan, wait na lang natin yung rider dumating kasi nabook na rin namin to and rider na lang talaga yung kulang. And ayun nga guys, finally, andito na yung rider and nailagay na rin namin. Naitali na namin yung mga order ng customer namin. So ayan, ready to go na yung ating delivery. So ayun, ingat kuya and Merry Christmas.